Magandang tanghali sa ating lahat. Ito, tirik na tirik ng araw, sobrang init. Pero dito natin makikita kung paano mabuo ang yelo sa tirik sa tirik ng araw na to. Hindi na pala natin kailangan ng refrigerator eh bago tayo makagawa ng yelo. Ilagay lang natin sa gitna ng arawan, mabubuo ang yelo. Kahit ito, panoorin natin to, ito ang patunay. Ayan, nakatutok yung camera niyan habang nakabilad ang yelo. Ayan oh. Ayan. Lusaw na yan. Pero dyan, unti-unting mabubuo yan. Panoorin nyo lang hanggang matapos ang video. Diyan yung makikita kung gaano katotoo. Lusaw na yan. Piraso na lang yan. Pero dahan-dahang mabubuo yan. Ayan o. Panood lang kayo. Ayan, tingnan nyo. Lusaw na ang tubig. Ayan o. Malambot at maluwag ang plastic. Ayan. Pero panoorin nyo lang. Dahan-dahan yan. Dahan-dahang mabubuo. Makikita nyo. Makikita nyo ang unti-unti niyang pagbabago. Nakabilad lang yan sa arawan. Makikita nyo lang. Di na kailangan ng refrigerator. Sa araw lang ibibilad. Makagawa ka na ng yelo. Makita nyo? Antay-antayin nyo lang. Unti-unti yan. Unti-unting mabubuo.
Ayan o. Makikita nyo ang unti-unting pagbabago at pagkabuo ng yelo. Ayan o. Kitang-kita naman na dahan-dahan siyang nabubuo. Ibig sabihin, makagawa tayo ng yelo sa gitna ng tirik ng araw. Sa gitna ng arawan. Yan, binilad ko lang yan. Nilagay sa kaserola, ayan. Unti-unting nabubuo ang yelo. Simpleng paraan lang yan. Yan o. Wala ka nang gagastusin kuryente. Ibilad mo lang. Hamakin mo yan. Kayang-kaya pala yan sa Pilipinas gawin. Kahit hindi nagyiyelo ang ating bansa. Ayan o, tinan nyo. Dahan-dahang nabubuo yan. Dahan-dahang nabubuo ang yelo. Antayin nyo hanggang matapos. Sigurado yan. Mabubuo at mabubuo yan. Magamit natin yung yelo. Yan.
Okay, yan. Unti-unti na talaga mabubuo. Unti na lang yung tubig, oh. Kunti na lang yung makikita mong tubig. Kaya dahan-dahan talagang mabubuo siya. Makikita nyo naman. Ayan, oh. Kitang-kita siya na dahan-dahang nabubuo. Pero may mga tumutulo pa. Yan pa, may tubig pa siya. Pero abangan natin. May mabubuo talaga siya na yelo. Kasi unti-unti, unti-unti siya nabubuo. Ibig sabihin, mabubuo at mabubuo talaga siya. Panoorin nyo lang. Ayan. Siguradong mabubuo. Ikis na sa akin ngayon ang refrigerator. Kasi mabubuo lang sa arawan eh. Kahit ibilad mo lang, nakakagawa ka ng yelo eh.
Oh, kita nyo? Wala na yung tubig, oh. Kunting-kunti na lang. Ibig sabihin, mabubuo at mabubuo na siya, oh. Wala na yung tubig na nasa kaserola. Dahan-dahan talaga siyang mabubuo. Ayan, nakita nyo naman, nasa plastic. Kanina hindi siya ganyan. Ngayon, buong buo na siya. Ayan, oh. Ay, kita nyo ang patunay. Kaya may gamit talaga ang arawan. Ayan, oh.
Sobrang init niyan. May, kahit mainit ang araw, nakakabuo ng yelo, hamakin nyo yon. Kitang-kita nyo naman. Oh. Kita mo, yung gilid-gilid niya, oh. May tubig-tubig pa yung sa plastic-plastic, pero dahan-dahan siyang nabubuo. Ayan o. Ha. Yan na ang katunayan na buong buo na ang yelo. Ayan o. Kahit titignan nyo pa ng maigi yan, buong buo na. Kaya ayos na ayos yan, o, di ba? Nakakabuo ng yelo.
Ang sinag ng araw. Lalagay lang sa kaserola, ibilad mo lang sa arawan. Yan, dahan-dahan siyang mabubuo. Yan po ang patunay. Hanggang dito na lang. God bless po sa ating lahat. Lagi po tayong mag-iingat. Huwag po nating seryosohin ang mga bagay-bagay. This is for entertainment only. God bless and bye-bye.